Okay bro, thank you. No? Uh, ang second question ko is, uh, ano ang basis ng I N C or uh, Iglesia ni Cristo? Why they treated Jesus Christ as only a human being, not as God?
Okay.
Okay. Go ahead.
Ano, ano ang basis ng Iglesia ni Cristo? Bakit uh, ang kanilang uh, aral ay si Kristo'y tao, hindi Diyos? Isa sa mga isa sa mga aral nila kung bakit iginiit nila na si Kristo ay tao, hindi Diyos. Halimbawa, ang mabasa diyan sa Oseas Kapitulo onse, versikulo nuwebe. Pakinggan natin ang ministro.
Sa Oseas onse nuwebe, maliwanag po na sinabi ng Diyos na siya ay hindi tao. Sa Ezekiel twenty-eight dos naman, sinabi rin ng Diyos na ang tao ay hindi Diyos. Kaya't ang tao
Yun. Uh, so, isa yan sa kanilang ginagamit. Hindi lang yan sa grupo ng uh, Iglesia ni Cristo, kundi pati na sa grupo ng uh, Jehovah's Witness o kaya grupo ng Balik Islam, no? Na nakasulat sa Oseas onse uh, nuwebe na ang Diyos ay hindi tao at ang tao ay hindi Diyos. Therefore, kung tingnan umano sa Biblia, inaamin ni Kristo na siya ay tao. Pakibasa, Brad Jando, sa Juan eight forty.
Okay, one eight forty. Ginagamit nila dyan ang dating Biblia. Ganito ang sinasabi sa one eight forty. Datapwat ngayon pinagsisikapan ninyo akong patayin na taong sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Ito'y hindi ginawa ni Abraham.
Mm, yon. Uh, yon ang kanilang ginagamit. O, di po ba malinaw na ang ating Panginoon Jesucristo tao? Una, tama ang talata na ginagamit nila sa Oseas Kapitulo onse, versikulo nuwebe, na ang Diyos ay hindi tao. Pero tandaan natin na itong Diyos sa lumang tipan na hindi tao, ito ang Diyos na nagkatawang tao sa bagong tipan. Kaya, kung tingnan natin, uh, Brad Jando, sa The Living Bible, Juan Kapitulo uno, versikulo uno, John chapter one, verse fourteen.
Okay, John chapter one verses one to, uh, one to, to fourteen. Okay, ito. Before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and is himself God. He created everything there is. Nothing exists that he didn't make. And Christ became a human being and lived here on earth among us and was full of loving forgiveness and truth. And some of us have seen his glory, the glory of the only Son of the Heavenly Father.
Okay. So ma- malinaw, no? Ah, nagkatawang tao at di tayo tutol na ang pagkatao ng ating Panginoon Kristo ay hindi ang kanyang pagkadiyos. Hypostatic union, the union of the human and divine nature in one divine person of our Lord Jesus Christ. Sa Contemporary English Version, Brad Jando, sa uh, First Timothy chapter two verse five. Brad Jando?
There is only one God, and Christ Jesus is the only one who can bring us to God.
Okay.
Jesus was truly human, and he gave himself to rescue all of us.
Okay. So malinaw, ginagamit nila yan, Contemporary English uh, Version. Jesus was truly human. So, totoo yan. Pero, sa Contemporary English Version sa Philippians chapter two verse six, Brad Jando.
Christ was truly God, but he did not try to remain equal with God.
Okay, so malinaw na ang ating Panginoong Hesukristo, tunay na Diyos at tunay na tao. Ngayon, ilan na ba ang Diyos? Sa Amplified Bible, Brad Jando, John chapter ten verse thirty.
John chapter ten, verse thirty, Amplified Bible. Okay. I and the Father are one in essence and nature.
Oh, so, malinaw yan. Gusto nila letra por letra. Saan sila nagiging isa? In essence and nature. Ngayon, sa Biblia ba, mabasa ba na natin na ang Diyos ay nahayag sa laman using the King James Version in First Timothy chapter three verse sixteen, Brad Jando?
And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on the world, received up into glory.
Mm. So, na malinaw na ihayag. At maliban diyan, isa sa mga talata na ginagamit nila, itong First Corinthians chapter uh, eight verse six. Pero pinutol nila. Pansinin niyo.
Dito po sa aklat ng Unang Korinto, sa eight sais sulat, ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang. Ang Ama, nabuhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay. Maliwanag po sa talatang ito na ating binasa na sa ganang mga tunay na Kristiyano, maging sa panahon po ng pagtuturo ng mga apostol, nang ang ating Panginoong Kristo ay nasa langit na, naiisa lang ang kinikilala nilang tunay na Diyos.
Mm, yon ang ginagamit nila, no? Iisa lang ang tunay, kinikilalang uh, tunay na Diyos dahil sa salitang one God the Father, so therefore, ang Ama lang ang Diyos, si Jesus ay tao, therefore, hindi siya Diyos. Kaya kung susuriin natin mabuti, pinutol nila kasi yan dahil kung si Jesus ay hindi Diyos, dahil lang sa one God the Father, eh, ibig sabihin lalabas na ang Ama din ay hindi Panginoon. Bakit? Pakibasa, Brad Jando, ituloy natin ang pinutol nila sa Unang Korinto Kapitulo eight, versikulo sais.
Okay. Ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang, ang Ama, na bukas sa Kanya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa Kanya. At isa lamang Panginoon, si Jesucristo.
E tuloy.
Nasa pamamagitan niya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa pamamagitan niya.
Okay, so malinaw. Batay sa talata na pinutol nila, ang Ama naglikha lahat ng bagay. Pero batay din sa talata, si Jesus nalikha lahat ng bagay sa pamamagitan niya. So ibig sabihin, malinaw na pareho silang manlilikha, creator ng lahat ng bagay. Kung creator ang ating Panginoong Jesucristo, at kung ang creator ayon sa Isaiah Kapitulo four, twenty-four ay katangian ng Diyos, therefore, ang ating Panginoong Jesucristo sa ginagamit nila na Unang Korinto eight sais ay Diyos na kaisa sa Ama. Yun po, Brad Ajando.
Okay, Benedicto Imuan, okay na ba yon?
Yes, uh, well said, Brother Wendell, no? Uh, salamat. At uh, I can use this ano, no, reference to contradict their uh, belief. Thank you so much.
Okay. Thank you, Brother Benedicto Imuan. Then, move naman ako dito sa isa naman, si Loloy Angelia. Loloy Angelia, good evening.
Good evening, Brad Jando, sa lahat ng ating host.
Yes.
Uh, itong tanong ko ay tungkol sa mga nasa iba yung pananampalataya, yung mga pastor, dahil kinukontra nila ang tunay na iglesia, nagkasala ba sila ng mortal? Yun lang tanong.
Okay, Brother Edgar. Brother Edgar.
Hello bro, ah.
Oh. Yung mga nasa ibang sekta daw na kinokontra Iglesia Katolika, nakakasala ba daw sila ng mortal na kasalanan?
Hindi sa tao.
Ay, may sira yung ano mo, Brother Edgar, yung chords mo.
Okay.
Okay, go ahead. Ay, na na naman. Mukhang sa chords mo yan.
Uh-huh.
Okay, go ahead.
Okay, okay.
Okay na.
So, depende sa tao, brother. May, may invincible ignorance talaga at yung invincible ignorance. So, nagdepende sa tao kung alam niya ang totoo na ang simbahang Katoliko ay yan ang tunay na simbahan ay galing sa ating Panginoon, ay lumabas siya. Ay, ito ay tinatawag na mga antichrist. No? Uh, delikado yung mga antichrist. Nag-uupo sa simbahan ni Kristo. Eh, yung iba, nagturo ng kamalian, ito ay mga heretiko, mga heretic. So pag lumabas sa simbahan, alam mo na ang totoo, apostatic, plus nagturo ka pa ng kamalian, heretic, no? Heretiko, yung schism. So yung tatlo na yan, ay yun ang mga outside, no? Delikado, mortal sin yung mga kasalanan nila. Yan, sabi dyan sa Tito do, uh, Chris G. Brother Jando, anong nakasabi dyan?
Oh, okay, basahin natin yung sinasabi sa Titus three ten. Sabi sa Titus three ten, yan. If someone disputes what you teach, then after a first and a second warning, have no more to do with him.
Yung ano, yung nag yung may babasa ito Brother Jando, yun ang nag, nag, nag ano, nagtayo ng ibang sikta.
Ay, ano yun? Christian Community Bible yun.
Uh,
Wala tayo niyan. Pagkatapos mong sawayin, oh, wala.
ah, sa Christian Community Bible, mayroon ka. So,
Try, try ko lang hanapin dito, ano, baka may makita ako dito sa ano ko, sa file ko.
Uh, ang sabi diyan na
Kasi tagal-tagal ko nang di tinitingnan to. Kung, eh? Double check ko lang ha kung meron akong makita dito ha sa Bible, uh, Christian Community Bible. Wala. Kristohanong Katilingban ang nandito. So silipin ko muna. Uh, tatagalogin ko na lang ito. Ito sa ano sa Christian Community Bible, ito ang mababasa natin sa Bisaya. Kung may mopasiugdag mga sekta sa simbahan, pasidan siya sa makausa ug unya sa makaduha, kung magpadayon siya pahilayo niya. Sa wikang Tagalog, pag merong nagpapasimula ng sekta ng simbahan o sekta ng pananampalataya, payuhan niyo siya ng isa at at sa makalawa. Kung patuloy pa rin siya, lumayo ka sa kanya. Yun.
yan, dahil uh, sinabi ni ano, San Pablo, dahil malaking kasalanan yung magtayo kayo ng sekta, dahil ang Panginoon ay nagtayo na. Ang sabi ng San Pablo dyan sa unang Korinto tres onse, eh, basahin mo natin tres onse, brother.
Unang Korinto tres onse, ito naman. Sapagkat wala nang ibang pundasyong maaaring ilagay maliban sa nailagay na, walang iba kundi si Hesus Kristo.
Ayan. So, pag nagtayo ka ng simbahan, ikaw ay nagkompetensya sa ating Panginoon. Wala nang ibang magtayo pa kundi si Kristo. Yun, si Kristo na ang ating pundasyon. So, ang mga tao, ay ito ay tinatawag na mga Antichrist. Yung lumabas sa simbahang Katoliko, nag, nagturo ng mga heretic, no? Yung mga herehis, ah, heresy, mga kamalian, mga Antichrist ito. Um, uh, yung sabi sa unang Juan dos, uh, di, ano, dos eighteen. Yun lang, Brother Jando, yung sagot natin.
Mm. Okay.
Uh, important talaga pag alam nila ang totoo.
Ah, may, may
Uh, dyan, dyan lang ang
What if, but Brother Edgar, what if binasa mo na pero ayaw paniwalaan? What if gano'n ang, pang, ang, ang sitwasyon? Paano ngayon yan?
binasa natin ang ano.
Ano ba, binasa mo na, Christ, uh, uh, Catholic Church, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ, hence often called Roman Catholics. Nabasa mo na lahat ng mga ebidensya, referensya ng Katolikong tunay, pero ayaw paniwalaan.
Yan ang sinabi ni San Pablo diyan sa yan ang sinabi ni San Pablo diyan sa uh, Hebreohanon sais kwatro.
Ano, ano yon?
Okay, tingnan natin sa Hebreo sais kwatro.
And
Sabi ganito. Sapagkat paano pang panunumbalikin upang magsisi ang mga tumalikod na sa kanilang pananampalataya? Dati naliwanagan na sila, nakalasap ng makalangit na kaloob at naging kabilang sa mga tumanggap ng Espiritu Santo. Na nakalasap na rin sila ng kabutihan ng salita ng Diyos at nakadama ng kapangyarihan ng Diyos na lubusang mahahayag sa panahong darating. Kapag sila'y tumalikod, pagkatapos malasap ang lahat ng ito, hindi na sila maaaring panumbalikin upang magsisi sapagkat muli na lang ipinako sa krus at nilantad sa kahihiyan ng anak ng Diyos.
So, delikado, Brother Jando. Alam na nila, eh, tumalikod sila, ay delikado, walang kaligtasan dahil dito sa ating simbahan, ay dito lang sinabi nating Panginoon kung sino ang kumain sa aking katawan, siya ay makatanggap ng buhay na walang hanggan. Wala, wala sa ila yung Eucharist. Uh, naligtas na tayo sa kaniyang pagpakamatay sa cross, pero hindi pa ito uh, ano uh, ta, hindi pa ito ano yung ano yung kompleto.
Mm-mm.
Kundi oh, dahil nagsabi ang ating Panginoon na sino kayo, sino ang kumakain sa aking katawan, iya siya ay makatanggap ng buhay na walang hanggan.
So,
Wala sa ila yung Eucharist, nandyan sa atin.
Mm-mm. Okay, Loloy Angelia, okay na ba yon?
ay, eh, may, may follow pa ako. Kung masasabi nating uh, nasa mortal sila na na status sa kanilang uh, so ibig sabihin hin- hindi sila kahit anong ginagawa nilang uh, worship o pagsisimba, hindi sila naririnig ng Diyos kasi nasa mortal sila na status, di ba?
Yeah.
Tama ba?
Brother, okay, Brother Junre.
Yes, Bro Jando. Ang ano yung tanong, bro? Pakiulit nga, bro.
Pwede na, Brother Loloy.
Ah, ipalagay natin na yung ano kasalanan ng mga iba, nasa iba yung pananampalataya, ah, nagkaroon sila ng mortal dahil kinukontra nila yung yung simbahan na tinayo ng ating Panginoon.
<clears throat> Mm. Mm.
Nasa mortal sila na kasalanan. Ibig sabihin, sayang na sayang lang yung pag ano nila, pagdalangin, na pagdasal ay hindi sila naririnig dahil nasa mortal sila na status. Tama ba?
Oh, yes.
Naisip.
Yes, no, sabi natin Panginoon Jesucristo, Mateo siyete twenty-one, Bro Jando.
siyete twenty-one ni Mateo. Okay, so ito, basahin natin.
Yan. Sabi ganito. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit.
Di ba? Hindi lahat na tumatawag sa kanya na Panginoon, Panginoon. So useless po yung Panginoon na Panginoon dyan, yung mga worship dyan sa uh, hindi, hindi simbahan ng Panginoon. Tawag sila ng tawag, ah, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Sabi ng Panginoong Jesucristo, Panginoon, ah, hindi lahat na tumatawag sa, kan-, sa akin ng Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit. O paano natin masisiguro na sila yon? O na hindi sila pinapakinggan? Kasi sa Juan, uh, Lucas ten sixteen po dyan do,
Lucas ten sixteen, okay. ten sixteen. Ay. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang nakikinig sa inyo ay sa akin nakikinig. Ang nagtatakwil sa inyo ay nagtatakwil sa akin. At ang nagtatakwil sa akin ay nagtatakwil sa nagsugo sa akin.
napaka, napakalinaw, no? Ang nagtatakwil sa inyo, ibig sabihin sa simbahan niya, sa kanyang iglesia, no? Sa mga kaparian, kasi mga apostol na yan, mga pari yan. Sabi niya, pag hindi nakikinig sa inyo, sa akin na hindi nakikinig. Oh, at ang hindi, ang nagtatakwil sa inyo, ibig sabihin sa simbahan, ako ang tinatakwil at ang Ama na nagsugo sa akin. So ibig sabihin, kung itakwil nila ang simbahang Katolika, tinakwil din nila ang Panginoong, ang Diyos, ang ating Kristo. Ano ang sabi ni Kristo sa mga nagtakwil sa Kanya? Mateo ten thirty-three, bro Jando.
ten thirty-three ni Mateo. Okay. Ito naman. Ay, nakakalimutan. Ngunit, ang sino mang ikaila ako sa harap ng mga tao ay kakaila ko rin sa harap ng aking Ama na sa langit.
Hmm. Kung ikaila mo ang ating Panginoong Jesucristo sa pamamagitan ng iglesia, ikakaila ka, ikakaila ka rin niya doon sa langit. Ano pwede nila kahihinatnan? Ito ang pinakamakasaklap. Mateo ten fourteen fifteen.
ten fourteen fifteen. At kung ayaw kayong tanggapin o pakinggan sa isang tahanan o bayan, umalis kayo roon at ipagpag nyo ang alikabok sa inyong mga paa. Tandaan ninyo, sa araw ng paghuhukom may higit na mabigat na parusang igagawad sa mga mamamayan ng bayang yon kaysa sa parusang dinanas ng mga taga-Sodoma at taga-Gomora.
Ang sino mang hindi tumanggap, no, sa kanyang simbahan ay mas higit pa ang parusang igagawad ng Diyos kaysa mga uh, pinarusahan niya doon sa Sodoma at Gomora. No, kung maalala niyo, ang Sodoma at Gomora, pinaulanan ng apoy yon dahil ang mga tao doon namuhay sa imoralidad. Ang sabi ng Panginoong Jesucristo, mas higit pa doon ang mangyayari sa mga taong ayaw tumanggap sa kanyang iglesia. Itong mga pastor kasi na to, na tinanong mo kapatid, no, uh, they are classified as false prophet in the in ano in Matthew um, twenty-four eleven at yung kay Sulat San Pedro sa two, two Peter two, one to three, no, tinawag sila ng mga false prophet. Ano bang kahinatnan nila sa kahuli-hulihang panahon? Ay ito po ang sabi ni San Juan naman sa uh, uh, twenty ng Revelation, Bro Jando. O twenty, twenty Jess pala.
Jess twenty.
Baliktad.
Okay, twenty Jess. At ang diablong nandaya sa kanila ay itinapon sa lawa ng apoy at asupre na pinagtapunan din sa halimaw at sa huwad na propeta. Pahirapan sila doon araw at gabi magpakailanman.
Yan po ang posibleng kahihinatnan. Ayaw ko mag-judge na doon talaga mapupunta yung mga tao na yan. Pero according, no, sa revelation ng, ng Diyos, no, sa pamamagitan ng Biblia, tradisyon at ng simbahan, yan po ang kahihinatnan ng mga taong uh, yung tinatawag na maling guro or huwad na guro or false prophet. Ito po sila kasi sa Biblia po, ang mga tunay na guro, dos siyete ng Malakias, Bro Jando.
Okay, Malakias two siyete. Ito naman sabi. Tungkulin ng mga pare na ituro ang tunay na kaalaman tungkol sa Diyos. Sila ang dapat sangguniin ng mga tao tungkol sa aking kalooban, sapagkat sila ang mga sugo ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat.
Yan po, no, napakalinaw po ang pahayag ng Diyos kung sino ang tunay na sugo at sino ang tunay na mga tagapagturo. Mga pari po, hindi po yung mga pastor-pasturan lang. Pero sa totoo lang po, all priests are pastor, but not all pastor are priest. Yun lamang po at maraming salamat.
Okay, Brother Lole, okay na ba yon?
Okay, salamat, salamat sa magandang sagot, Bro John Ray. No, kasi malapit lang bahay namin sa Jesus Miracle Crusade, napakaingay nila. Tapos yun, uh, hindi pala sila naririnig sa ating Panginoon. Salamat, salamat sa sa magandang sagot.
Yun. Okay, thank you, Brother Lole Angelia.
Mabuhay ang pagkatupunto.
Okay, mabuhay. And then, dahil wala na, Ate Edna, yung pahabol mo, Ate Edna. Ate Edna? Ah, wala. Wala sa Ate Edna, natulog. Okay, so yun na lamang. Oh, kala ko. <laughs> Okay, next time na lang. So, bigyan ng mga kataon ng bigay ng huling mensahe si Brother Edgar Laugan. Brother Edgar, huling mensahe.
Okay, uh, maraming salamat mga kapatid. At sa ating ipaalala sa lahat ng mga gustong pupunta sa ating office ay hindi pa naka ano ang iba kasi pupunta dito walang Walang open sa ating office, no? Ang office natin dito, office hour natin, uh, Huwebes hanggang Domingo, hanggang Linggo ang ating office, no? Day off natin, Lunes hanggang Miyerkules. So, huwag kayong punta dito. At maraming salamat sa lahat ng nagsuporta sa ating uh, programa, uh, mga sponsor natin. Al- alam ng Panginoon kung sino kayo. At uh, pasalamat si Father Darwin sa inyong pag, patuloy ng pagsuporta sa atin. Wala kami dito kung wala kayo. Salamat sa pagbuhay ninyo sa amin. Uh, maraming salamat sa lahat na nag, uh, pumasok sa Zoom, Brother Wendell, at sa lahat ng mga kasamahan natin.
Oh.
Maraming magandang gabi sa inyo lahat.
Okay, thank you. Maraming salamat. At tayo sa ating closing prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.